Good morning mga bay. Ito, kakatapos ko lang maglinis dito sa aming pipino kasi inatake na ng insekto mga bay yung isang bunga dito. Yan oh. Medyo maliit dito mga bay kasi yan, nakapasok na yung insekto dyan kaya hindi maganda yung tubo niya no. Maliit dito. Pero itong isa mga bay na hindi inatake, maganda naman no. Yan. Pantay naman yung pagkalaki niya no. Tapos ang dami ng bunga mga bay oh. Yan. Meron pa dito sa baba oh. Kahapon nag-apply na din ako ng ano, insecticide saka foliar fertilizer para magapan natin mga bay. Yan, dami na ding bunga oh. Yan sa kabila din mga bay. Sunod-sunod na no. Dito rin, ganun din mga bay oh. Yan. Tapos yung isa talaga dito mga bay, kinagat na talaga ng insekto yan oh. Siguro mamamatay na itong mga bay kasi kinagat na dyan. Kaya nag ano tayo, linis para hindi makapamahay yung mga insekto mga bay. Sana tuloy-tuloy na yan no. At hindi natakihin ng mga insekto kasi after three days siguro or four days mag-i-spray ulit tayo mga bay. At yan lang mga bay no. Update na lang ulit tayo kapag lumaki na talaga yung bunga ng ating pipino.